Kaya mo na lang nag-play.
May bubulong, may bubulong, Mama.
Sige, play na yan.
Mama, may bubulong, may bubulong.
Happy birthday to you.
Hello guys, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Lahat po ng bumati sa aking kaarawan today, April 11. Dito ako sa ano ngayon, simbahan. Ako ay nagsimba. Dito po ako sa Bicol, sa Camarines Norte, Vinzons. Ito po yung simbahan. Dito lang po ako sa likod ng medyo tahimik po dito guys. Yan. Maraming maraming salamat guys sa mga kaibigan ko sa YouTube na bumati po sa aking kaarawan. At lahat po yan ay pinakamalapit, <laughs> pinakamalapit sa puso. Kung makikita niyo sa screen. Yan yung mga tumulong sa akin sa aking channel. Maraming maraming salamat. Pasensya po na nandiyan ako sa akin yan. Yan po. Isa-isa. Lahat naman po sila. Ako lang Nagpaabot tayo. Ito lang sa salita. Sumalubong lang ako para sa kauna-unahang birthday ko guys dito sa Bicol. At kauna-unahan din birthday na pagsimba ko dito. Simbahan.
Ay,
Hindi totoo yan.
hindi.
Bola lang yan.
Okay guys, thank you so much. Panoorin nyo lang. I love you all. And happy birthday to myself. Thank you.
Hi, kapatid! Birthday ng ating kapatid na si Vicson Obusan Vlog. Ayun, Vicson Obusan Vlog. Happy, happy birthday to you. Yun, how young are you na? <laughs> Punta ako dyan, kain ako. Okay? Well, anyways, may you have a long, healthy life ahead. Palaging magpe-pray kay God sa mga blessings na dumarating, sa mga trials, at sa lahat-lahat na, everything. Okay? May you have a long, healthy life ahead. Enjoy your day. Magpakasaya. Huwag damdamin ang problema. Yun. <laughs> Magpakataba. Joke lang. Yun. Happy birthday ulit. Maraming maraming salamat. At andyan ka palagi. Nakikita kita sa aking comment section every time na mag-upload ako ng video. Salamat at nakilala kita through YouTube, YT Family. Ayun. Maraming maraming salamat. Enjoy your day. Be happy because it's your birthday. Happy birthday ulit. Enjoy your day. God bless.
Hello guys, mega mega love shout out. This is Sing by Heart Official, and we are gathering here to celebrate our kind, generous and good person, our friend Vicson Obusan Vlog. So today is their birthday. Today is their birthday. We are celebrating. So the party song for you, Vicson Obusan Vlog. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Vicson Obusan. Happy long life to you. Many, many happy returns of the day, Vicson Obusan Vlog. So may God bless you. May God fulfill your all wishes and of course of your family also. Enjoy your cake. Enjoy with your family. Enjoy with your friends there in Philippines. And happy birthday again. <laughs> Happy birthday in your language. Happy birthday, Ulit. Okay. So don't forget to subscribe my channel, Sing by Heart Official. So you are always kind and generous for me, and not for only me, for everybody. You always support, I saw.
You are supporting. So thank you, thank you so much for giving the opportunity to make the birthday greeting for you. Happy birthday ulit. Mega mega love shout out. See you. Bye bye.
Happy birthday, kapatid! Vicson, obusan Vlog. Nako kapatid, kahit na hindi na kami masyadong ano sa YT, pero naalala mo pa rin kami. Ang wish namin para sa'yo, kapatid, syempre yung health mo, at saka more power sa iyong channel.
Yes.
Sa maraming maraming salamat, kapatid, na hindi mo kami nakalimutan. Napakabuti mong tao, kapatid. Namiss ka na namin. Happy, happy, happy birthday. Wish you all the best, especially sa YT mo, maging more subscriber. At syempre, yun. Happy, happy birthday, kapatid. We love you, kapatid. God bless you.
Happy birthday, bro. Happy birthday.
Sa buong PJ Family Mukbang Vlog. Lahat kami, happy, happy birthday, kapatid. We love you, kapatid.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Vicson. Happy birthday to you. Happy, happy birthday, Vicson Obusan Vlog, ang aking matagalang kaibigan dito sa YouTube. And nawa, pagpalain ka pa ng Lord ng maraming blessing, good health, and success sa iyong career.
Sana all.
And lagi ka mag-ingat at continue mo lang ang pagiging mabuting tao dahil ang blessing darating sa'yo. Happy, happy birthday ulit, Vicson Obusan Vlog, and more power. God bless. Again, this is Doris Corner, ang iyong kaibigan sa YouTube at kung saan man. Bye-bye!
So ayan, hello hello mga kasasi. Babatiin ko ng happy happy birthday si Vicson Obusan Vlog. Hello Pogi, mega love shout out. Happy happy birthday Vicson. Ang wish ko sa iyo ay good health always at saka lagi ka mag-iingat. Balita ko nasa Bicol ka na. Diyan ka ba maghahanda? Padalan mo ako ng handa mo rito. Magpakanton ka naman, Vicson. Magpakanton ka naman sa amin ni Team Sasi. Ayan. So, anyway, ang tagal na rin namin magkaibigan ni Vicson. Nakita na kami in person yan. Sana magtagal pa ang ating friendship sa mundo ng YT. Maski wala na tayo sa YT at hindi na active,
Sana all.
still ang friendship natin ay hindi mawala. Diba? Andito lang si Sassy Ma'am.
Laging nakagabay sa inyong mga channel at sumusuport sa inyong mga channel. Kaya ayan, ano, hindi ko na patatagalin at marami pang babati sa'yo. Happy, happy birthday. Ano, uli sa iyo, Pogi. Ang tawag ko dyan, Pogi, kasi totoo naman Pogi. Happy, happy birthday, Pogi. Wish you all the best and good health. Mwah, mwah, mwah. Bye!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Nagago ka. Una mo pa
Sabi yung huwag ka makulit ka kay nanay.
mga aso.
Maubos ka pa. Huwag ka malikot dyan ha.
Wow, sarap. Anong niluluto mo ito? Humba?
Humba yan.
Wow, maghuhumba daw si Eden.
Hindi pa yan humba. Wala pang timpla. Pinapalambot pa yan.
Teka pa natin. Yan. Nagluluto na tayo ng pansit. Pansit yummy. Pansit yummy. Na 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 na. <laughs> Tatalbo na. Tatalbo.
Tataihin na ako.
Tatalbo.
Kasi, baby.
Tatalbo na. Tatalbo na.
Dadagdagan ko ito. Hindi ba makain ka?
Oh.
Sige, sige. Sige, baby, dahan-dahan na.
Ayan ang masarap na iniluto ni Eden. Humba! Humba!
Sarap lang yun naman. Hindi malambot.
Ay!
Baby, nakabidyo yan?
<laughs> Oo.
Yung ipopost, ano yan, ilalagay sa ano.
Video yan.
Sana all.
Luto-lutuan ng pansit-pansitan. Birthday, birthday yan. Ni Vicson Obusan.
Pag content creator, lahat na. Pati pagluto. Pati uga po ani Ririd. Ayan, halu-haluin ng kaunti. Tapos, walang panakip. Yun. Takpan natin after isang araw, saka natin.
Bahala ka sa buhay mo.
Kaya pa naglalatuban kayo nung ako mukha bagadi ay.
Yan, luto na ang gulay. Panahog sa pansit.
Sige, play na yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligaya, maligaya, maligayang bati.
Thank you, thank you so much. Sabi, thank you sa cake. Saka,
Happy birthday, Tito Vic.
Love you, love you.
I love you po.
Ayaw niya.
Okay.
Ba't dala-dala ni Baby yung bulaklak?
Laos naman na yun, laos.